Ang pelikulang ito ay tungkol kay Lara, isang dalaga na may matapang at mapusok na personalidad. Nakatira siya sa isang mundo na parang panaginip, isang lugar kung saan nagtatagpo ang imahinasyon at realidad. Bago pa niya simulan ang kanyang paglalakbay, bago pa niya ituloy ang sariling mga pangarap at tuklasin ang kanyang kakayahan, palagi nang nasa tabi niya ang kanyang matalik na kaibigan mula pagkabata. Magkasama nilang ibinahagi ang mga alaala, sikreto, at walang katapusang usapan tungkol sa hinaharap. Ang pagkakaibigang iyon ang nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng kaligtasan. Ngunit habang siya'y lumalaki, napagtanto niya na haharapin nila ng kaibigan ang mga hamong hindi nila kailanman naisip. Sa paaralan, kinaharap ni Lara ang mga pressure na hindi niya inaasahan. Gusto niyang magsulat ng mga artikulo para mailabas ang kanyang mga saloobin, ngunit wala siyang sapat na tapang. May mga poster na nakasabit, ang ilan nakakatawa, ang ilan malaswa, tungkol sa mga kabataang babae. Palaging may pressure na mag-subscribe sa ilang video para hindi mapag-iwanan. Naramdaman niyang para siyang nakulong sa pagitan ng pagkamausisa at pag-iingat, ng kagustuhang tuklasin ngunit natatakot sa paghuhusga. Madalas siyang magtago sa mga lihim na sulok, lalo na kapag may mga lalaki sa paligid. Doon siya nag-iisip, nagmamasid, at nagpaplano. Bago pa siya pumasok sa kolehiyo, binalaan siya ng kanyang ina, huwag sumama sa ilang kaibigan o mapasok sa sitwasyong maaari niyang pagsisihan. Kahit na may mabubuti siyang kaibigan na sumusuporta sa kanya, si Lara ay nalito sa sarili niyang damdamin. Nahulog siya sa dalawa, nagugustuhan niya sila sa magkaibang paraan, na nakalilito at masalimuot. Halos lahat ay alam ang kanyang nararamdaman, ngunit siya mismo ay madalas na nag-iisa sa pagtahak dito. Isang araw, nagtagpo sila ng kanyang dating kaibigan sa isang tahimik na sandali. Muling sinubukan ng kaibigan na kumonekta at alamin kung ano ang nangyayari sa kanyang buhay. Sa gabi bago matulog, umaapaw ang isipan ni Lara. Gusto niyang malaman ng mga tao kung gaano siya nagmamalasakit, ngunit hindi niya alam kung paano ipapahayag. Mayroong mga taong tila pinapangunahan ang mga sitwasyon para sa kanya, hinihikayat siyang mag-subscribe, sumang-ayon at makibahagi sa mga bagay na hindi pa siya handa. Pinalala pa ito ni Dia nang ilagay siya sa isang komplikadong sitwasyon. Ang kanyang crush ay siya ring crush ng kanyang kapatid, kasintahan ng kaibigan, at may isa pang ikatlong gusot na nagpabigat sa lahat. Umuwi si Lara sa kanyang silid upang pag-isipan ang lahat. Unti-unti siyang nagsimulang alamin ang kanyang damdamin. Ngunit malinaw na marami pang sugat mula sa nakaraan ang hindi pa naghihilom. Sa una, ginugol niya ang gabi sa kakaisip, dapat ba siyang kumilos, maghintay o ipahayag ang puso niya? Kinabukasan, matapos ang malalim na pagninilay, tahimik siyang nagsabing oo. Isang bagong simula ang bumukas sa harap ng lahat. Nagsimula ang kanilang relasyon ng may pagkailang, ngunit maganda mga ngiting nahihiya, nagtatamang mga kamay, at pusong mabilis ang tibok. Pinili nilang dahan-dahanin, pinapangalagaan ang balanse ng pananabik at pag-iingat. Maya-maya, pareho nilang nagpasya na ipakita sa lahat ang kanilang nararamdaman. Ang unang mahal kita sa harap ng mga kaibigan at pamilya ay tila mahika. Naitaguyod nila ang kanilang plano, isang maingat na pagpasok sa mundo ng unang pag-ibig. Ngunit hindi huminto ang buhay matapos magsimula ang kanilang relasyon. Dumalo sila sa mga kasiyahan, nakisalamuha sa kapwa, at nakibagay ng may pag-iingat. Ayaw ni Lara na malaman ng lahat na patuloy silang nag-uugnayan. Ang sikreto ay nagdagdag ng tensyon, ngunit kailangan. Sa paglipas ng panahon, nakapasok si Lara sa kolehiyo. Doon muli siyang hinarap ng mga hamon. Pinagmasdan niya ang kanyang mga kaklase, nakipag-ugnayan sa mga lalaki, at nakisama sa bagong kapaligiran. Nakatanggap siya ng mga mungkahi mula sa mga kaibigan at nakatatanda tungkol sa mga pagtitipon at aktibidad. Matapos ang isang malaking insidente, ang pagbagsak ng mosque napag-usapan nila ito ng kanyang mga malalapit na kaibigan, sinusuri ang sosyal at personal na epekto. Pinili niyang umiwas sa gulo, nag-subscribe sa ilang bagay para mapanatili ang kapayapaan, ngunit hindi sumawsaw sa drama. Ang kanyang pagpipigil at pagiging mapanood ang nagbigay sa kanya ng lakas. Dumating muli ang mga pagsubok sa pamamagitan ng musika at mga laro sa lipunan. Maingat na nakisali si Lara. Pinipili kung kailan magsalita, kikilos o mananahimik. Ang bigat ng kasaysayan ng kanyang pamilya ay nananatiling hadlang, kaya't dahan-dahan ang kanyang hakbang. Ngunit kalaunan, muling nagtagpo sila ng kanyang matalik na kaibigan. Bumalik ang mga alaala ng nakaraan, mga pag-ibig, mga relasyon at mga hindi pagkakaintindihan. Ngunit ngayon, mas handa na si Lara. Nais niyang maging tama ang lahat. Nilinaw niya ang mga maling akala, tiniyak ang tiwala, at sinimulang isaayos ang mga gusot ng relasyon. Sa proseso, napagtanto niya ang halaga ng katapatan, tiwala at tunay na koneksyon. Ang kanyang mabubuting kaibigan ang nanatiling haligi ng suporta. Hanggang sa huli, matapos ang mga sikretong pagkikita at malalim na pagninilay, tuluyang natuklasan ni Lara ang kanyang tunay na nararamdaman. Bumalik ang mga alaala, kahit mula pa noong 1994, na nagtulak sa kanyang tanungin kung tunay ba siyang umiibig. At sa huli natagpuan niya ang kasagutan. Nagpangako sila sa isa't isa na hinding-hindi sisirain ang kanilang mga puso. Buo nilang tinanggap ang nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. At sa kabila ng mga pagsubok, sikretong pag-ibig, at mga balakid, ang kanilang ugnayan ay naging matatag at hindi na mababali. Subscribe at maraming salamat.